Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Tanungan po na lang tayo, kaya doon sa mga doctrinal exposition na lang tayo. Sa mga gustong magtanong na hindi pa nakapagtanong, mag-raise hand na po kayo. Dahil uh, basa mo na ako ng comment dito. <laughs> Okay, sabi dito sa ano, uh, unahin natin to kaya na ito ha, sabi ni ano ni Shirley Shirley Bayot, kaya kahit next time wag po pumayag na isama yung Our Sunday Visitor, di naman po authority ng simbahan yun in the first place. Sabi naman ni Allen De La Cruz, wala bang disqualification sa debate? Tatlong topic yung hahabulin ko, kalain nyo. Sabi naman ni Jim Jim Padillo, word of the day, sulpot, sulpot kayo. <laughs> Yun na Shen, sulpot talaga eh, di naman kayo S D A na nagpakilala kay Jesus sa early years, ano tawag nyo doon, di ba sulpot? Mm. Apostolic guy, default winner bro Jando, disqualified po si Edwell. Kalahin mo. Tatlong, kumbaga three in one ang laban ng yon. three in one. Una, Vicarius Filii Dei, pangalawa, six six six, pangatlo, Our Sunday Visitor. three in one na yon, laban sa isa. <laughs> Ano ba naman yan? Desperado na masyado. O sa mga hindi pa nakapagtanong, mag-raise hand na po kayo para matawag na po namin. Okay. Sabi naman dito ni ano ni Silent Lazos, gusto nilang isingit ang bagay na napaghandaan nila. O talagang ano, diyan yung makikita ha ng S D A, very technical. Desperado masyado para idenggoy tayo. Talagang nilagay talaga. Patunayan ayon sa Our Sunday Visitor, nakalagay na nga sa libro nila eh.
Nakalagay na nga eh.
Sorry for my word. Sorry for my word.
Hindi ko i-
Bro, we- bro Jando, di ba tawag dyan, ano ba, magulang ba? <laughs>
Oh. At saka
Magulang.
oh.
Sorry for my word, magulang kasi alam nilang yung topic eh, ganito, bigla sisingit na pinaghandaan niya, ikaw hindi.
Yes.
Parang ano yon,
Oh.
panggugulang.
Kaya ayun, si Bro Champ, nag-raise na si Bro Champ. Okay, Bro Champ, good evening sa iyo, Bro Champ.
Ah, Brother Jando.
Yes.
Sandali lang sisa. Ah, ah, tawag dito, ah, meron lang po akong itatanong kay Brother Wendell kung okay lang sa kanya.
Sige, ahead, te.
Brother Wendell, naalala niyo po yung may magtanong na ikaw po yung pini- pinipili niya kausapin? Yung meron po siyang clarification po. Catholic naman po siya pero ikaw po yung gusto niyang makausap po ba?
Oo.
Um, okay lang po ba daw ngayon?
Yes, yes. Ah, sige, sige.
Sige daw, te.
Ah, okay, okay po. Nandiyan naman po siya sa Zoom.
Sino, te? Si?
Si Sister L V Magsino, yung husband po niya.
Ay, si Kuan? Yung, yung supakiro?
Brother Jando, be careful.
Yung, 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 eh, hindi ba yung asawa niya yung ano, yung, yung nakatalakayan natin na, na ano, na may deklarasyon na final?
Ah, kaya po nga po niya gusto si, si Brother Wendell, Brother Jando, mag matanong.
O sige, ako mamamagitan. Sige, ako mamamagitan. Sige, Ate L V Magsino.
Hindi naman yun, Brother Jando, ano, debate, mga, meron lang siyang for clarification ba?
Hmm, nakaalala ko sabi si, si Brother John ba yun? Brother John? Si Brother John yata yung asawa niya. Ate L V Magsino? Good evening, Ate L V. Ayun niya mag-unmute eh. Ayun, nag-unmute na.
Yes, bro.
Sige, te, go ahead, te. Brother Champ, ayan na lang, Brother Champ, ha? Balikan na lang kita ha. Sige, Ate L V, go ahead. Sabi ni Mac Maximino Bangkil, Mandaraya, S D A.
Wala na na.
Ano itatanong mo ko?
<laughs>
Sino kayo?
Nakaon na.
Hello, good evening, good evening po.
Oh, good evening sa iyo, bro.
Um, may katanungan lang ako.
Sige, go ahead, bro.
Ako yung mister ni ni L B.
Ay, tatanong ko lang about just religion.
Sige bro. Sige bro, go ahead.
Ah, parang dati may nakausap ako, ang tama religion lang, yung religion, yung religion nyo. Eh, hindi naman ako, against naman ako doon. Dahil ang lahat ng religion ay tama. May iba-iba lahat tayong daan, di ba?
So, so ang tanong mo bro,
Lahat ng religion ay tama sa, sa basta't ang kinikilala ay ang, ang Panginoon Diyos, yung Ama. Iba-iba lang ang tawag natin pananampalataya, pero yon ang kalooban niya nilang lahat na ibang religion ay nasa Panginoon Diyos din. Di po ba tama?
so ang ta- hindi tama bro. Ano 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 ba talaga tanong mo?
Yan nga, bakit, ang tanong ko, bakit ang, kinik, ang inyo lang religion ang tama?
Okay, Brother Wendell.
Ako Katoliko.
Brother, Brother Wendell, bakit daw ang atin lang relihiyon ang tama at tayo naninindigan na hindi lahat ng relihiyon parehong tama?
Okay, ah ah, ano bang religion niya, Brother Jando?
Ito yung gawin din na ito. Ha?
Ano religion mo raw, bro? Bro?
Sagradong Katoliko.
<laughs> Sagradong
Ah, Sagradong Katoliko. Sige.
Oh, ito.
Katoliko.
Sagutin, sagutin muna natin, no? Ang kanyang ah, tanong kung bakit ang Katoliko ay tama.
Mm.
Mahina, Brother Wendell, mahina, mahina.
Sabi niya, ha?
Ano?
Mahina ang ito, kumusta? Kumusta, kumusta?
Huwag ka magtatawa, bro.
Okay, kumusta ito?
Sige, sige.
Kumusta?
Ayan, ayan, malakas na yan.
Ay, ito, may, may, may kapag um, hindi maganda ang iyong ano, nagtatanong ko ng maayos, sagutin mo ng ayos.
Kumusta? Okay. So, ah ma- makinig ka muna, kapatid. No, sagutin ko ah sasagutin ko yung tanong mo. No, makinig ka muna. So, ang tanong niya, bakit ang simbahang Katoliko, sa sandali muna kapatid, no?
Opo. Hindi, bastos yung iyong ano eh. Mm. Ah, good evening. Oh. Okay, okay, kapatid.
Nagtatanong ka.
Oh.
No, so kung ah, magtanong ka, so handa kang makinig din sa sagot. Okay, sasagutin natin yung tanong mo.
Mm-hmm.
Bakit ang simbahang Katoliko ay siya lang ang totoo na iglesia?
Opo.
Dahil ang iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo ay isa lang at hindi marami. One of the common dogmas outside the Catholic Church is the dogma of indifferentism. Indifferentism is the notion that all religions are equally true. Uh, that is uh, very contradictory because different religions contradict one another and contradictions can never be equally true. So, bakit yung iba na mga nagsusulpotang sikta ay hindi tunay dahil meron namang nagtatag sa kanila, tinatag lang sila ng tao. At kung lahat na sikta na lumitaw ngayon ay totoo dahil sila'y kumikilala sa ating Panginoon, lilitaw na walang huwad na propeta at walang bulaang mga ngaral na nauna nang i-, uh, binabala ng ating Panginoon Jesucristo.
Mm. Mm.
Brad Jando, pakibasa sa kahit na si Apostol Pedro, dos Pedro Kapitulo dos, versikulo uno hanggang tres.
Okay, uh, basahin ko na lang muna <laughs> dahil hindi ako nakapag hindi, hindi ako nakapagbuklat ng Biblia eh dahil uh, kala ko may debate mangyayari.
Ano ba ang bastos na ano yung nasa
So, ano yan, Brother Wendell?
Ay, ikaw bro, ikaw. Huwag kang magtatawa bro ha. Tayo, ma maayos ang ating usapan bro ha.
Ano yan? Ano yan, Brother Wendell?
Uh, pakibasa ang uh, dos Pedro Kapitulo dos, versikulo uno hanggang tres.
Ito sino ba to?
Dos Pedro dos, uno hanggang tres. Okay, ito na, naka-ready na. So, eh,
Father Wendell, ayaw ko kausap yan. Basta makipag-usap yan.
Ang kapatid, uh, pakinggan lang natin muna ang
<laughs>
Oh, ah, ah, ah.
uh, binasa niya, ha.
Yan eh, yan eh, pagsabihan mo yan.
oh, ito. <clears throat>
Eh, eh, hindi siya, hindi siya ang kausap mo, ba, siya lang ang pabasahin natin.
Ba't yan? Mm-mm.
Okay, ito sinasabi.
Basta kausap yan.
Noong una, bro, tahimik bro.
Matino ang pag, matino ang aking ano dyan.
Tahimik muna bro, kasi nagbabasa ako bro. Tumahimik ka muna. Okay?
O, taka mo yan, o.
Tumahimik ka muna, magbabasa muna ako.
Bastos talaga ito.
Ito.
Okay, sige. Uh, ba, ba, basa muna, Bro Jando.
Nag-aral ba yan?
Sige.
Ba- oh, basa muna ako ha. Tumahimik ka muna.
O sige, ayusin mo, basa mo, may paggalang ka. Paggalang ka.
Babasahin ko nga. Uy, tumahimik ka. Paano maririnig yung babasahin ko? Noong una, may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayon din naman, may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Hmm, mayroon palang darating na huwad na guro. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong tumubos sa kanila ay kanilang itatakwil. Kaya't di magtatagal at sila'y mapapahamak. At marami silang mahihikayat na sumunod sa kanilang kahalayan. At dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay malalapastangan. Sa kanilang kasakiman, lilinlangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral na katang-isip lamang. Matagal nang nakahandang hatol sa kanila at ang pupuksa sa kanila ay hindi natutulog.
Okay. At uh, maliban diyan, meron ding uh, babala ang ating Panginoong Hesukristo. Kung tingnan natin ang San Mateo Kapitulo twenty-four, Brad Jando, pakibasa, twenty-four, uh, versikulo four, five. And then ituloy mo sa eleven at twenty-four.
Sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman. Maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na sila ang Kristo, at marami silang maililigaw. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw nila ang mga tao. Sapagkat sa mga araw na yon, ang mga tao'y magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon ay at hindi na mararanasan pa kahit kailan.
Okay, so uh, una, humina yung internet ko ngayon, Brad Jando, no? Uh, baka mawala ako. So, yon, may babala ang ating Panginoon Hesukristo San Mateo twenty-four, uh, one five, ituloy twenty-four din, na may lilitaw na mga bulaang propeta. So ang tanong ng ating kapatid, bakit ang simbahang Katoliko ang itinuturong tunay? Dahil sa pamamagitan ng Biblia at kahit sa referensya, pinatunayan na walang ibang iglesyang tatag ang ating Panginoon Hesukristo kundi ang ating Panginoon Hesukristo, ah, ang Iglesia Katolika. At eh, eh, gusto kong eh, eh, ah, ah, palabas dito, Brad Jandro, merong good news pala, no? Isang born again na napakagandang uh, debater versus Muslim, born again siya, pero ngayon si uh, Sam Shamoun, kilala niyo siguro. Ngayon, pinag-aralan niya ang Katoliko.
Yung humingi ng sorry, Bro Wendell?
Oh, na, naghingi siya ng sorry.
Oh, yes. Oo.
At sabi niya, sa pag-aral niya, ang Katoliko talaga ang the only apostolic church. Pwede mo, pwede, pwede natin, oh, pwede natin founded by Jesus Christ.
Founded by Jesus Christ, sabi pa niya.
Pwede nating ipabati yan. Basta mag-research lang, no? So anti-Catholic ito. Nagsorry siya noon. Ah, uh, ipalabas natin mamaya, Brother Jandro. Nagsorry siya noon uh, sa kanyang uh, ngayon sa kanyang pahayag noon dahil sa kanyang pag-aaral natuklasan niya na the only apostolic church founded by Jesus Christ is the Catholic Church.
Sabi pa niya, Bro, Bro Wendell, uh, ini, nagpapasalamat siya sa mga Katoliko na tumulong sa kanya at handa siyang mag-serve for another twenty years of his life. Sabi niya.
Oh. So so uh, i ipa Bati natin siguro, no? Yung kay Shamoun. Ah, Bra Brad Jandro, pwede mo mapakita diyan? Okay, subukan natin na uh, mapakita yung yung pahayag ni Sam Shamoun, no? Uh, Bro John Dre, dahil uh, isang magandang magandang uh, napaka-anti-Catholic ito, pero magaling ito sa sa debate talaga, no?
Sige, sige bro. Muslim. Kahit sa Muslim, kahit sa Muslim, kinakain lang niya Muslim eh.
Muslim. Oh, na, oh, grabe, grabe ito makipagdebate, pero may natuklasan siya sa kanyang research na walang ibang Apostolic Church. Sige, pakita ko sandali ha. Walang ibang Apostolic Church na itinatag ang ating Panginoong Hesukristo kundi ang Catholic Church. Uh, uh, pakita natin yan. Adjust muna ako para mapakita natin yung uh, yung pagre-research ni Sam Shamoun. Magaling ito na apologist against Islam, mga kapatid. Parang si parang si uh, katumbas ito ni Christian Prince.
Magkaibigan sila Bro Wendell eh.
Oh, magkaibigan sila, magkasama sila uh, minsan sa talakayan.
Mm-mm.
Oh, okay. Uh, sandali, inanap ko yung okay.
<laughs>
Ay, add ko muna ang para mapakinggan ninyo, add ko muna yung yung audio. Uh, so pakinggan natin ha, ang pahayag ni Sam. Ito siya. Napakagandang debater nito, no, na against Islam. Ito kanyang pahayag.
And I pray this is from the Holy Spirit. I pray the Holy Spirit owns me for the glory of Jesus and saves me from myself. I want to say to the Catholics here, I apologize for the things I've said in previous years. I've apologized for the hatred, vitriol I've leveled against you. And I speak from my heart. I love you. You're my brothers and sisters in Lord Jesus Christ. And I don't care what some Protestants are gonna say of me. The Catholic Church is an apostolic church started by the Lord Jesus and preserved by him till this day. I
Iyon, ang bahagi sa kanyang uh, pahayag sa pag-research na isa itong Protestante na pinaniwalaang uh, baka tulad ng ibang mga ministro ng Protestante, siya ay uh, yayakap na din sa simbahang Katoliko. Napakagaling ito na debater. Okay, Brother John Ray?
Ah, yes, Bro Wendell. Ah,
Asan yung nagtanong?
<laughs> nawala daw. <laughs> Pati si Bro Jando nawala rin. Di ko alam.
Nawala din?
Oo.
Dito lang
Si Bro Jando
Ah, si-
ako.
nawala.
ayan, nandito ba si Bro Jando? Okay, Bro Jando.
Dito lang ako.
Okay, bro. Patuloy, bro.
Sige. Nasagot na ba yon?
Oh, nawala yung nagtanong, Bro Jando.
Yung nawala yung nagtanong, bro, eh.
Ah, yung nagtanong, Bro Jando, yung nagtanong allergic sa iyo, ha?
<laughs>
Naipit yan na maraming beses kasi siguro dati. Kaya, ayun, takot. Okay. L V Magsino.
Okay? Hello?
Sige, go ahead.
Oh, nandito pa, nandito.
Ah, thanks God, napaka maganda ang programa ninyo. Nagpapasalamat ako. Kaso mo lamang ang mga kromo, may mga bastos. Tulad ako usap ko yung si anong yun. Eh, ay, mahirap kausap yun. Dapat tanggalin nyo sa inyong programa. Makakasira yan ng ano, ng inyong programa.
Bro, ikaw lang ang nagsabi niyan, bro. Ikaw lang ang nagsabi niyan.
Ay, nako, ako ay magaling kumilala sa tao, bro. Kaya, lalago ang programa ni, ni brother, kaso mo lang, dahil sa iyo ay, ay dapat ikaw maganda makipag-approach sa tao. Yun lang masasabi ko sa'yo para lumaki ang programang to. Tulad ng minsan nakausap kita.
Ah, Brother L V. Yeah, Brother L V, um, siguro, ah, hindi mo siguro na alam, bro, na si Bro Jando po ang nag, na, nag, naging dahilan kung bakit lumago po ito, bro.
Ayun. Hindi. Tulad kanina, katulad kanina, bro, pinagtawanan mo agad ako.
Um,
Mali yun, bro.
ah, sa, ah,
Seryoso na pag-usapan niya. Huwag matawa.
yes, bro, Bro L V, Bro L V, ah, Bro L V.
Kaganda ng, kaganda ng programang to. Ikaw lang nakakasira.
Yes. Yes, Bro L V, um, medyo below the belt na rin po yung pananalita niyo, bro, no?
Oo, ayusin mo.
Hindi naman po, hindi naman po kasi, yes, Bro L V, hindi naman po ah, perpekto ang tao, bro.
Hindi naman, pinangangalala lang kita.
Ah, siyempre, I mean,
Oo, kaya ayusin mo.
Ayan na, ayan na.
yes, bro, um,
na. Eh, teka, teka, teka. Ako, ako i-mute. Ayan. O ngayon. Brother John Ray, nagsasalita ka, sinasabayan ka. Sino ang bastos ngayon dyan?
um, sige lang, Bro Jando, hayaan lang muna natin kasi ah, unawain na lang muna natin si kapatid.
Uh,
Kasi ako, ako pinagbi, ako pinagbibintangan ako eh.
Oh, um, ipaalala lang natin kay kapatid na ang host, oh,
eh, uh, Bro Jando, Bro Jando, Brother uh, John Ray, sige, ito na lang.
Yes, Brother Wendell.
Sa susunod, pag magtanong siya, uh, dito na lang sa, ako na lang muna ang magbasa, ha?
oh, yan, yan, yan na lang.
Uh, Bro Jando, parang allergic kasi siya sa, sa tawa mo.
Oh, sige, sige.
Bro, Bro Wendell, ikaw, ikaw ang pag siya, ikaw ang host.
Oh, sige, tatahimik na. Wait lang, wait lang. Tatahimik na lang ako.
<laughs>
Tatahimik na lang ako para pagbigyan si si Magsino.
Ah,
Brother John Ray, huwag mo tayo
Sa
Ah,
makikialam.
susunod, sa susunod, sa susunod.
yes, bro.
Uh, sa sunod na lang?
Kasi
O, sa
Ah, ganito.
magtatanong daw ito ngayon.
susunod, humina. Humina ang signal ko, humina.
Hindi, ganito na lang Bro Jando kasi ah, para hindi ma mawala yung spirit of ano natin dito, ah, move na lang muna tayo sa another na magtatanong bro.
Ah, sige, mag-move na lang tayo.
Oo.
Ayun, sige, bating balikan si Brother Champ.
Bra Brajando, Brajando.
Yes.
Iba muna ang pasagutin, hindi muna ako magsasagot. Humina, biglang humina.
Oh, sige, sige. <laughs> Eh, kanina nag nagbasa lang naman ako eh. Bakit sa allergic sa akin? Nagbasa lang naman ako. Okay, ito na kay Brother Champ. Brother Champ, balik ko na lang sa'yo, Brother Champ.